Ito na ang pinakabagong Sirena seryeng bibighani sa inyo. Let's go behind the scenes with the cast of Kambal Sirena.
Si Marisa kasi mostly dramatic scenes, ganyan. Pero wag ka, meron akong mga parang pang-action star dito.
Kada lalabas ako, kada binibigyan ako ng magandang trabaho ng GMA, iba-iba.
Pag nakaka-relate ka dun sa character niya, maiintindihan mo kung bakit may sakit sa puso niya.
First time ko maging sirena and never ko naisip na magagampanan ko pa tong role na to. Kasi mahirap yung may buntot, mahirap yung mga effects na ginagawa. So it's really very challenging.
Yung feeling na pinaglalangoy ka na nakatali yung paa mo, yun yung feeling ko.
Please po, subaybayan niyo po and abangan ang pinaka magandang <laughs> istorya sa telebisyon.
Kaya huwag pahuhuli. Kambal Sirena, gabi-gabi pagkatapos ng 24 oras sa GMA Telebabad.